Hingagaw na ho. Ari na si Kuradang eh. Dapat temprano pa si Kuradang eh. Hi, Kuradang.
Hi, Action June.
Si Action George, ari na Kuradang ho.
Hi, Action George.
Hi man, Cords.
Oo. Tabi pa man ko, tabis Kuradang kung kamusta na. Kamusta ha si Cords?
Cords, kamusta na ikaw?
Okay, ah.
Kung sa bagay, way maniga laway matyag ya.
Tingala ko nga pati pamangkot mo bala. Daw gabalita man gyapon. Kamusta na ikaw?
Ti kabalo ka lambing ko na siya.
Tapos ay KSM. <laughs> Ginpahayag. <laughs> Pati pamangkot mga bawod. Eh, kiss na lang, Bicard. Kuradang, kiss na.
Mwah, mwah. Chup, chup.
Eh, at least amo na yang nami. Pero pusta ko gid na nigarilyo ka gid mo. Oh. <laughs> Gasungaw eh. Si Arurang, oh. Pakta naman si Arurang.
Action June, luy-ahi ko bi.
Action June, luy-ahi ko bi.
Di daw.
Daw paktan mo gid. Basta gasigarilyo ka, kapalapakot simo, no? Oh. <laughs> Gatango ka lang ako. <laughs>
Action June.
Yes, Kuradang.
Action George. Pabasa na ta.
Ang nagligad nga bahin sa aton sugilanon, liwat nga madinalag-on ang duwa, Yamyam kag Juan, sa pagdakop sa pispis nga Adarna. Gani, nagsugod ang duwa sa pagpamangkot sa Adarna kung diin nila makita ang kuta ni Pedro Cotto. Diri sini nga bahin magapadayon ang aton matahom nga drama nga ginatiguluhan
Landong sang Patay nga Kahoy.
Sa kasaysayan,
Ang Pagpasimpalad ni Juan kag ni Pedro Cotto.
Aha, aha, aha.
Aha. Aha. Aha. Nakita kong may kasama ka. Aha. Maraming chicks magaganda. Aha. Alam kong may promosyon ka. Aha. Saan ba ang abroad nila? Aha. Pwede ba akong sumama? Monkey business, monkey business. Nagre-recruit ka ng burles? Tinitraining sa Angeles? Dinadala sa Middle East?
Hirap sa'yo'y puro chismis. Panay ngisngis ka ng ngisngis. Sekretarya mo'y nabuntis. Kaya ikaw ay na-dismiss. At dada ka pa ng dada. Parang chariot ang bunganga. Hindi ka ba nagsasawa? Kadadaldal ka nga ngawa.
Oh. Dikyam, Yamyam. Karon nga nakabugtaw ka na.
Nagdikyam na ngalan ko, ah.
Yamyam ang tawag ko sa imo.
<laughs> Ang dikyam daw ginakaon ni Nay.
<laughs> Karon nga nakabugtaw ka na, masugod naman kita sa pagpangita sang kuta ni Pedro Cotto.
Kung magsubong sina, anhon bala naton ang pispis nga Adarna nga ini?
Siya ang mangin giya naton kung paano naton matultulan ang kuta ni Pedro Cotto. Oh.
Paano naman naton nga masiguro nga hindi maglupad ini kag magpalagyo?
Sang natulugan ikaw, ginbuy-an ko siya sa hawla nga ginkurungan ko sa iya. Kag ang pangako niya, nga hindi na siya magpalagyo kag mag-upod sa aton. Sa baylo sang iya sini nga kahilwayan, kung sa tion nga makita kag madakop na naton si Pedro Cotto.
Amo bala.
Oh.
Sa diin na bala ang pikoy nga to? Ay, este ang pispis nga Adarna nga to.
Ara. Nagawilik-wilik siya sa iya pakpak sa puno sang kahoy. Lantawa.
Dalian niyo na! Malakat na kita!
Oh, nabatian mo to, Yamyam?
Amo matuod.
Adarna!
Dalian niyo na! Malupad na kita!
Oh. Adarna!
Malupad na kuno kita.
<laughs> Mangabayo lang kami ni Yamyam. Kay wala kami sang pakpak pareho mo.
Kung magsubong sina! Dalian niyo!
Oo, Yamyam. Mabatian na siguro kita sa aton mga kabayo.
Magpanihol ka.
Oo.
Sungaw na.
Isa pa, isa pa.
Liwata kay hindi kabati ang aton mga kabayo, Juan. Magpanihol ka liwat. Sungaw gyapon. <laughs> Wala gyapon kabati ang kabayo. Ara na ang kabayo.
Ho! Ari na aton mga kabayo. Nabatian nila ang aton sini nga pagpanihol.
Ang huni sa aton mga kabayo. Ang isa daw wagi.
Oh.
Kag ang isa daw putro.
<laughs> Amo ba tuod? Dali ka. Masaka kita.
Oh, karon, sige.
Masaka na ako sa akon kabayo. Hop!
Mag-una ka, Juan.
No.
Karon, ako naman masaka sa akon kabayo.
Karon, Adarna. Nakasakay na kami sa amon kabayo.
Magsunod sila! Magsunod kamo sa akon!
Oh, Yamyam.
Ato.
Ato.
Naglupad ang Adarna.
Dali ka. Sundon naton siya.
Dali.
Ha! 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 Ha!
Oo! Masunod kami sa imo, Adarna!
Ato siya pakadto sa nasidlangan. Kinahanglan nga sundon naton siya antes pa man magtakop ang kagabihon. Ha! Ha!
Nga malab-ot na naton ang lugar nga ginapahamtangan ni Pedro Cotto.
Ha! Ha!
Hindi.
Oh.
Lantawa bala, Juan.
Diyan ka.
Ang Adarna. Ato.
Oh.
Nagpadulong sa isa ka pukatod.
Amo ba tuod?
Oo. Malab-ot bala sang kabayo naton ina?
Sige. Padasigon naton ang pagpadalagan sa aton kabayo.
Paamat-amaton na naton.
Ha!
Tungod mataas ang banglid nga ina.
Ha!
Ya!
Ha! Ha!
Nagakadlaw ang imo kabayo, Juan.
Amo matuod. Ang imo kabayo daw tayho. Ha! Ha!
Hua!
May tulo ako ka amigo nga pulos gayod gwatsinanggo. Makainom gani malipong ang ulo, mugula ang pagka-
Adarna!
Di ba?
Ngaa nagdulog ka sa pukatod nga ini?
Tungod kay mapahuway anay kita!
Oh. Ano bala buot mo silingon?
Kinahanglan diri kita anay magpagab-i!
Oh, Juan?
Amo matuod.
Diri naman kita kuno mapagab-i sa pukatod nga ini.
Malayo pa bala ang kuta ni Pedro Cotto?
Malayo pa!
Mga 9 pa ka adlaw kag tunga ang aton pagaluparon.
Oh, hindi. Tuman pa gid kalayo sang kuta ni Pedro Cotto, Yam.
Oo, matuod.
Kinahanglan, tumanon lang naton anay ang pispis nga Adarna nga ini. Manaog kita sa aton kabayo.
Adarna!
Ano ina, Yamyam?
Oh, may sarang bala nga makaon sa bukatod nga ini kay daw kalbo man ini?
May ara!
Ano bala ang sarang nga makaon diri?
Madamo diri sang mga ulod, mga tumbak-tumbak, kag mga langaw-langaw.
Oh, hindi. Ay, hindi kita sila makauyon.
Ang pagkaon lang ina sa Adarna ang buot niya silingon.
<laughs> Amo matuod. Kuwan, Adarna.
Ano ina, Juan?
Pispis kaya. Sarang mo makaon ang mga langaw-langaw, ang mga tumbak-tumbak. Pero kami, hindi kami makasarang makakaon sina. Wala na bala sang sarang nga makaon kami nga mga tawo nga ari diri subong sa bukid nga ini.
May ara ta!
Ano?
Magkaon kamo sang kayos kag banayan!
Amo matuod.
Magkutkot kamo sa duta!
Sige, sige. Yamyam. Mangita kita sang kayos kag banayan. Ang mga ati, eksperto sa pagpangita sina.
Dito sa binukid sang leon, may ara ina. Mga kayos kag banayan.
Amo bala?
Oo.
Dali ka. Mangita kita sa sarang naton makaon. Kag mapaligad kita subong nga gabi. Kag pagkaaga, masugod naman kita sa pagpangita sang kuta ni Pedro Cotto.
Ho. Ho, Juan. Kag kinahanglan, buwas nga adlaw, pagbutlak gid, magapadayon kita sa paglakat.
Pampalusog, pampalakas. Ang manok ni San Pedro, naugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, pustahi kay sigurado. Si Esteban.
Gon ayhan si Yamyam kag si Juan sa pagpangita sang kuta ni Pedro Cotto sa bulig sang pispis nga Adarna. Mga abyan, sunda gid ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga sugpon sang aton sugilanon nga ginatig-ulohan
Landong sang Patay nga Kahoy.
Kasaysayan pa.
Sa kasaysayan.
Ang pagpasimpalad ni Juan kag ni Pedro Cotto.
Oh, ga-text din nga ba kalan-o nakarebelde, pre?
Ang
Ang kayos kuno kay kwan.
Banayan.
Banayan. Si Pare Mutok text.
<laughs> Mala niya gid, ah.
Ang kaaksyon nyo, 33, George Cabrera sa Iloilo Action Radio.